Malungkot ka ba?
Nami-miss ko lang sila kuya.
Tingin mo ba masaya yung masaya yung masaya kapatid natin kapag nakita ka niyang ganyan?
Gusto ko lang naman ano, pangarap ko kasi kumain ng lechon doon.
Puti, kakakain ka lang ng lechon doon pa sa Cebu. Pag, nagka, pag nagkaroon ka ng sarili mong pamilya, eventually, hihiwalayan mo din kami. Hihiwalay ka dito, aalis ka rin dito.
Eh, hindi ako magkapamilya eh. Hindi, ayaw ko mag-anak.
Sayo sa gusto mo, magkakaroon ka ng loko-loko. Gagawin natin gano'n mismo.
Punta tayo sa Cebu.
Punta tayo sa Cebu. Hindi ganun kadali yung Bert, ano ka ba? Sabi mo, punta tayo sa Cebu.
Wala ay, namimiss ko lang naman sila sila Kuya one fifty kasi nawala na rin yung nawala yung sigla dyan sa camp eh. Ayun, tapos kami dito parang wala na. Wala nang buhay.
Bert. Ano, kain ka na doon.
Hindi, wala pa akong gana.
Parang walang gana. Malungkot ka ba?
Hindi, na ano lang. Namimiss ko lang sila kuya.
Bert naman, masaya na kuya mo doon. Ano ka ba? Hindi naman pa pwedeng... May pamilya yung tao eh. Siyempre, karapatan niyang mag-ano.
Bakit di niya ba tayo pamilya?
Bert, pamilya niya tayo eh. Kaya lang, ibang level na yung saan niya. Mag-ina niya na yun. Asawa at anak niya, ano ka ba? May siyempre may mga pangarap yung tao. Dapat ikaw din. Dapat nga, maging masaya ka sa kuya mo eh. Huwag malungkot. Tingin mo ba masaya yung masaya yung masaya kapatid natin kapag nakita ka niyang ganyan?
Hindi.
Oh, alam mo naman, Bert.
Kaya nga eh, ang gusto ko lang naman kasi sumunod kahit magbakasyon lang ako dun.
O, ikaw bahala, Bert. Basta malaki ka na. Sinasabi ko naman sa'yo kung ano yung...
Gusto ko lang naman ano, pangarap ko kasi kumain ng lechon dun.
Puti, kakakain ka lang ng lechon doon pa sa Cebu. Alam mo, Bert, eto ah, sasabihin ko sa'yo. Pag, nagka, pag nagkaroon ka ng sarili mong pamilya, eventually, hihiwalayan mo din kami. Hihiwalay ka dito, aalis ka rin dito.
Eh, hindi ako magkapamilya eh.
Paano hindi ka magpapamilya? Eh, magkakaroon ka nga ng sarili mong pamilya, Bert. Naiintindihan mo ba?
Hindi, ayaw ko mag-anak.
Sayo sa gusto mo, magkakaroon ka ng loko-loko. Ano ka ba?
Wala, wala akong tiger. Eh, okay, yung ano eh. Wala, namimiss ko sila kuya talaga. Punta tayo sa Cebu.
Gagawin natin gano'n mismo. Punta tayo sa Cebu. Hindi ganun kadali yung Bert. Ano ka ba? Sabi mo, punta tayo sa Cebu. Kahit ako gusto ko sumunod doon, eh paano naman yung pamilya ko dito? Ano ka ba? Nag-iisip ka ba?
Eh, alam mo, Bern, kung ako sa'yo, oh, wala ate mo.
Kuya Bert! Kuya Bert, alam mo, nagluto kasi ako ng ano eh. Sarap. Shanghai ngayon. Eh, tignan mo, tikman mo muna kung ano, ang sarap niya.
Natikman ko na yun, kumain ako kagabi.
Ibibenta ko kasi to eh. Isa pa!
Hindi ba yun yung kagabi?
Ha?
Cheese stick yan eh.
Tangi, Shanghai yan.
Next na yan.
Ano ka ba? Ibibenta ko nga ito. Tikman mo muna. Gusto mo? Tikman mo kung masarap. Ano, malutong? Pwede na?
Parang di naman malutong. Paano mo ibibenta yan?
Pwede na, no?
Baka mabilis ang hang.
Ha?
Eh! <laughs> Ay, sili! Ay, sili, oh! Ay, sili, oh! <laughs>
Pwede na ibenta?
Ang pangit. Nice stick! Yeah, malungkot ka kasi. Tara na, pasok na tayo sa loob. Malungkot kasi. Hayaan mo na kuya mo dun. Sige na, tara na. Nice chick! <laughs> Ako, nung nakita ko yung kapatid ko na gano'n, si Bert, saktan din ako, kahit paano, parang kinurot yung puso ko. Eh, wala eh, ganun talaga. People come and go. Kahit na yung pamilya natin, eh, talagang lilisanin tayo niyan. Kaya kayo, hangga't maaari, kung nakakasama niyo pa yung mga kapatid ninyo, pamilya niyo, magulang ninyo, iparamdam niyo sa kanila na mahal nila. Kaya, awa ko kay Bert talaga eh. Pero nung ano, saktong-sakto yung dating ng asawa ko tsaka ni Colleen. Kasi yung lungkot na naramdaman ni Boss Bert sa ginawa nilang pagpapakain ng lumpia, eh talaga naman, tagal lason na lason yung bibig eh. Talagang, ay ayaw pa naman ni Bert ng ganong maanghang. Kaya, ayun, kahit papaano naibsan yung lungkot na nararamdaman ni Bert. Pero gagawin namin masaya yung pamilya namin kahit na wala na si si Sob. Ingat kayo dyan, Sob, ha.
Wala eh, namimiss ko lang naman sila sila Kuya one fifty kasi nawala na rin yung nawala yung sigla dyan sa camp eh. Yun, tapos kami dito parang wala na. Wala nang buhay. Yung sa pagkain na, nakakasar talaga ako nun. Ayoko lang pakita kasi ano eh. Ayoko na maanghang. Na ano yung dila ko. Masakit.
Hindi, nakita ko lang kasi si Kuya Bert na ano eh, na malungkot siya. Oo. Kaya ayun, para hindi siya maging malungkot, nilagyan ko ng sili, oh, di ba? O, di love trip siya.
Galing.
Na love trip siya.